Hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos ang mga katanungan tungkol sa panliligaw umano ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo, at patuloy ang mga intriga tungkol dito. Sa latest episode ng Showbiz Updates noong Sabado, ika-8 ng Pebrero, nagbigay ng kanyang opinyon at impormasyon si Ogie Diaz upang linawin ang mga usap-usapan. Ayon kay Ogie, palaging tinatanong siya ng mga tao tungkol sa ugnayan nina Alden at Kathryn. "Tinatanong pa rin ako ng mga tao. Ano ba, nanliligaw ba si Alden Richards kay Kathryn Bernardo o pampelikula lang yun?" pagbabahagi ni Ogie. Ipinahayag niya na ang mga naririnig niyang impormasyon ay nagsasabing ang mga usap-usapan ay para lamang sa promo at hindi totoo. Paliwanag pa ni Ogie, ang naririnig ko lang naman na for promo lang daw. Hindi naman daw totoo. Ayon kay Ogie, isang tao rin na nagbigay ng opinyon ukol sa issue ay si Ate Cristy Fermin, na nagbanggit sa kanyang show na Showbiz Now na may mga bagay na hindi pa alam ng publiko. Aniya, lihim o hindi alam ng iba na nag-uusap daw privately si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo para ayusin ang sagot or whatever. Ang pahayag ni Cristy ay nagbigay pa ng dagdag na katanungan sa issue, na nagpatuloy ang mga intrigang bumabalot kay Kathryn at sa kanyang mga kasamahan sa industriya. Napag-usapan din ni Ogie at ng kanyang co-host na si Mama Loi ang posibleng tanong na bumangon mula sa pahayag na ito. Tanong ni Mama Loi, "So nanliligaw ulit si Daniel Padilla kay Kathryn?" Sagot naman ni Ogie, yan ang ating aalamin, at sinabing mas maganda kung ang mga detalye ay manggaling mismo sa mga tao na sangkot. Mas maganda marinig natin mula sa bunganga ng kabayo, ika nga, dagdag pa niya. Ang isyong ito ay nagsimula matapos magsama sa isang pelikula sina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa pelikulang Hello Love Again. Hanggang ngayon, wala namang kumpirmadong pahayag mula kay Alden hinggil sa kanilang relasyon ni Kathryn. Ipinahayag lamang niya na mas naging komportable sila sa isa't isa matapos nilang magkasama sa nasabing proyekto. Gayunpaman, patuloy pa rin ang mga haka-haka at tanong tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, lalo na't maraming nagsasabi na baka ito ay bahagi lamang ng kanilang promo para sa pelikula. Sa kabila ng mga katanungan at intrigang bumabalot sa kanilang ugnayan, tila si Ogie Diaz ay patuloy na pinag-uusapan ang mga posibilidad at nagiging boses sa mga tanong ng publiko. Ayon sa kanya, sana ay makuha na ang sagot mula sa mga mismong taong sangkot upang matuldukan na ang mga usap-usapan at matanggal ang mga intriga.